Katulad ni Abraham, si Sarah ay ipinanganak din sa lungsod ng Ur, na kilala ngayon bilang Iraq. Ang kanyang dating pangalan ay Sarai, ngunit ito ay pinalitan ng Diyos ng Sarah na ang ibig sabihin ay prinsesa. Ngayon tatalakayin natin ang iba pang katotohanan tungkol kay Sarah. Nang sina Abraham ay tumira sa Gerar, ipinakilala niya si Sarah bilang kanyang kapatid. Nagawa ito ni Abraham dahil sa takot na siya ay patayin kapag sinabi niyang asawa niya si Sarah. Kaya ipinakuha ni Abimelech si Sarah upang masipingan, ngunit nagpakita sa kanya ang Diyos sa panaginip. Sinabi ng Diyos na mamamatay si Abimelech sapagkat ang babaeng kanyang kinuha ay may asawa na. Ipinatawag ni Abimelech si Abraham at sinabi niya kay Abraham, bakit mo ginawa ito? Ano bang pumasok dyan sa isip mo at ginawa mo ang mga bagay na ito? At dito na inamin ni Abraham, na kanyang sinabi, kapatid ko siya sa ama at napangasawa ko siya. Sa Genesis Kapitulo labing-walo, ipinadala ang mga banal na mensahero sa tirahan nina Abraham at Sarah sa Mamre. Doon, sinabi ng isa sa mga mensahero sa tumatandang patriarka, tiyak na babalik ako sa iyo sa ganitong oras sa susunod na taon, at si Sarah na iyong asawa ay magkakaroon ng isang anak na lalaki. Nang marinig ito ni Sarah mula sa loob ng tolda kung saan siya naghahanda ng pagkain para sa mga panauhin, natawa siya sa sarili, pagkatapos kong mapagod at matanda na ang aking Panginoon, magkakaroon na ba ako ng ganitong kasiyahan? Hindi makapaniwalang sabi niya sa sarili. Siyempre, nagkatotoo ang salita ng Diyos at ipinanganak ni Sarah si Isaac sa loob ng isang taon gaya ng sinabi ng mga mensahero. At sa lahat ng pangalang mapipili niya, pinangalanan ni Sarah ang kanilang anak na Isaac na nangangahulugang tawa. Nanganak si Sarah sa edad na siyam na po, gaya ng ipinag-utos ng Diyos, tinuli ang batang lalaki. Sa kanyang ikawalong araw at pinangalan ng Isaac. Ipinaliwanag ni Sarah na ang pangalan ay dahil ang Diyos ang nagbigay ng kagalakan para sa akin. Sinumang makakarinig ay tatawanan ako. Hindi naniwala ang mga tao na sa kanya ang bata, at nang pasusuhin ni Sarah ang ibang mga sanggol na dinala sa kanya, sa wakas ay naniwala sila na totoo ang kapanganakan ni Isaac. Si Sarah ay kilala hindi lamang sa kanyang pananampalataya at sa kanyang tungkulin bilang ina ni Isaac kundi pati na rin sa kanyang kagandahan. Sa Biblia, ang kagandahan ni Sarah ay inilarawan sa Genesis Kapitulo dose versikulo onse hanggang trese, nang sila ni Abraham ay pumunta sa Ehipto, at siya ay dinala sa sambahayan ni Paraon dahil sa kanyang kagandahan. Pinakuha ng Paraon si Sarah upang kanyang maging asawa, ngunit pinadalhan ng Diyos ng sakit ang Paraon. Binibigyang diin ng talatang ito na si Sarah ay itinuturing na isang babaeng may dakilang kagandahan sa kanyang panahon.
Nabuhay si Sarah ng isandaan at dalawamput pitong taong gulang at ang paglibing sa kanya ay binanggit din sa Biblia. Siya ay inilibing sa kuweba ng mga patriarka, at sinasabi ng mga tradisyon na parehong sina Abraham at Sarah, pati na rin sina Isaac, Rebecca, Jacob, at Leah, ay inilibing doon. Si Sarah ay isang kilalang tao sa Biblia na ang kwento ay naging inspirasyon ng marami. Kilala siya sa kanyang pananampalataya, sa kanyang tungkulin sa angkan ni Hesu Kristo, at sa kanyang pamana sa mga tradisyong Hudyo at Kristiyano. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Maraming salamat and God bless.